May kasabihan nga tayo sa basketball na extension ng coach ang point guard sa loob ng court. Bukod kasi sa pagiging ball handler at facilitator ng opensa, sa point guard mismo nagsisimula ang bawat play na diktado ng head coach ayon sa kanilang sistema. Halimbawa na lang si Steve Kerr na sasapit na sa ikasampu niyang termino bilang head coach ng Warriors. Bago mapunta sa kanya ang posisyon na ito, nag-umpisa siya bilang point guard nung kanyang kabataan. Bagamat backup at role player lang noon, natuto naman ng husto ang 6'3 shooter point man sa mga veteranong coaches niya tulad nina Phil Jackson at Gregg Popovich. Mabilis umarangkada si Steve sa kanyang coaching career sa Golden State, kasalukuyang may apat na singsing na rito. Bukod pa dyan, yung lima niyang singsing bilang isang player. Ngunit hindi kasing swerte ni Steve ang ibang mga gwardyang nasa uno nang maging head coach. Mas marami ang humantong sa pagkabigo dahilan para mapatalsik at masibak sa kanilang pwesto. Kaya ngayon, balangkasin natin ang mga point guards dati sa NBA na naging head coach, ngunit sumablay ang kanilang coaching career. Derek Fisher was a five-time NBA champion. Parte si Derek sa Lakers dynasty na nag-three-peat noong early 2000s. He was a reliable three-point shooter, a tough clutch playmaker, and a trusted point guard ni Phil Jackson sa kanyang triangle offense. Hindi man reflected sa kanyang mga numero, pero importante ang role ni Fisher sa koponan. Hindi takot tumira ng mga crucial at game-winning shots. Mainam na pangbalanse sa duo ni Kobe at Shaq. Kung may isa mang highlight play si Fisher noon, yun ay ang miracle 0.4 shot niya na nagpanalo sa Lakers sa isang playoff match kontra Spurs. After the Lakers dynasty, lumipat si D-Fish para maglaro ng dalawang season sa Golden State at isang season naman sa Utah. Muli siyang bumalik sa Purple and Gold noong 2007. Matapos imungkahi ni Kobe sa Lakers front office na kunin muli ang veteranong floor general. Worth it ang advice si Bryant dahil nag back-to-back champion ng koponan noong 2009 at 2010. Sa limang kampyonato ni Black Mamba, kasama niya palagi si Derek Fisher. At syempre, lagi na rin nakakabit doon ang pangalan ni Phil Jackson sa lahat ng tagumpay ng dalawa. Kaya naman nang maging presidente ng Knicks organization si Phil noong 2014, kaagad niyang kinuha si Fisher bilang head coach ng New York. Kalalaglag pa lang ng Oklahoma noon sa playoffs, ito ang huling koponan ni Fisher as a player. At ilang araw pa lang matapos ang huling laro niya, head coach na kaagad ang nag-aantay na trabaho sa 6'1" guard. Kahit wala pang coaching experience si Derek, tinanggap niya ang inalok na hamon sa kanya ng dati niyang coach. Mas nanaig ang tiwala ni Jackson kay Fisher, lalo na't marami namang pinagsamahang kampyonato ang dalawa. Plano ni Fisher na pagganahin ang triangle offense sa Knicks, isang bagay na natutunan niya ng husto kay Phil Jackson. Pero hindi ganun kadali ang mga sumunod na nangyari. Hindi solido ang dinatnang grupo ni Fisher sa Knicks at may mga iniindang injuries ang kanilang main players. Sa opening night, talo at tinambakan agad ang New York ng Chicago sa score na 104-80. Na-question agad ang kakayanan ni Fisher bilang bagong head coach at sa unang 40 laro niya sa season na yon, lilimang panalo lang ang nagawa ng New York Knicks. 35 naman ang kanilang talo.
Naging laughing stock ng liga ang New York at nang matapos ang season, nasa bottom 10 ng Knicks sa halos lahat ng kategorya ng statistics. Kaya naman sa huli, nagtapos ang New York sa kartadang 17-65. Ito ang worst record ng franchise during that time. Nagsilbi itong learning experience sa bagong coach. Kaya naman sa sumunod na season, sinikap nila magkaroon ng slight improvement. Kung dati, hindi sila umabot ng 20 panalo sa isang season. Ngayon naman, matapos ang 40 games, naka 20 panalo na may 20 talo ang koponan. Pero di naglaon, sinibak din si Fisher matapos magtala ng 9 na talo sa 10 laro. 23 wins and 31 losses ang record ng Knicks nang ma-fire si Fisher bilang head coach. Hindi na niya natapos ang ikalawang termino niya. Over 1.5 seasons sa Knicks, rumecord lamang si Fisher ng 40 wins and 96 losses. That's only 29% winning percentage. Ubod ng baba para sa isang dating player na sanay manalo. Isa ring NBA champion si Brian Shaw. Tulad ni Fisher, kasama rin si Brian sa three-peat ng Lakers under Kobe and Shaq dynasty. Though he can play both backcourt positions, maraming beses na ginagamit siya bilang point guard ng Lakers. Isa rin sa mga kabisado ang sistema ng nag-iisang Zen Master. Walang gaanong aasahan offensively kay Shaw, more on defensive assignments ang pinapatrabaho sa gwardiya. Pero hindi tulad ni Fisher, naging assistant coach muna si B. Shaw for 8 years bago ito nakakuha ng head coaching job. He was part of the coaching staff ng Lakers na nagkampiyon noong 2009 at 2010. So technically, 5-time NBA champion siya, tatlo as a player at dalawa bilang assistant coach. Brian Shaw was hired by the Denver Nuggets noong 2013. Ito yung mga panahon sa Nuggets franchise sa gitna ng post-Melo at pre-Jokic era. Galing ang Denver sa record na 57-25 in 2012-2013 season. But they dismissed the veteran coach na si George Karl para palitan ng isang Brian Shaw. For 10 consecutive seasons, laging pasok ang Nuggets sa playoffs. Pero unang taon ni Shaw as a Denver Nuggets head coach, hindi umabot ang team sa playoffs sa standing na 36-46. Quite understandable naman since na-injured si Gallinari na isa sa mga main player ng team noon. Muli siyang nabigyan ng tsansa sa sumunod na season. Kaso, lumagapak agad ang standing ng Nuggets sa isang panalo na may 6 na talo. Nakabawi naman sila bandang gitna, ngunit nagkasunod-sunod ulit ang talo hanggang umabot sa 20 wins and 39 losses. Dito na tinanggal si Shaw bilang head coach ng Denver. Sa kabuuan, 56-85 ang naging coaching record ni Brian Shaw sa Denver Nuggets. That's roughly around 39% winning percentage. Hindi lamang isang NBA champion, Finals MVP at dekalibreng All-Star si Isiah Thomas. Isa rin siyang ganap na Hall of Famer. Sa 13 years niya sa liga as a player, umarangkada ang career ni Zeke with an average of 19.2 points, 9.3 assists at 1.9 steals. Dalawang beses nagkampiyon sa liga, parehas under Pistons uniform. Sa bakuran ng Indiana Pacers noong 2000, unang nasubukan ng coaching skills ni Zeke. Prior to his hiring, natalo sa NBA Finals ang Indiana kung saan ang coach noon ay si Larry Bird. Nag-step down si Larry at hinire ng Pacers si Isiah bilang kapalit. Sa kanyang unang season bilang bagong head coach ng rebuilding Pacers, 41-41 ang naging standing ng team. Pumasok sila sa playoffs, ngunit nalaglag sa first round kontra Sixers. On his second term, nag-improve lamang ng isang panalo ang Indiana sa 42 wins and 40 losses na record.
But again, unang round pa lang, tanggal agad sa mapa ng playoffs ang Indiana. Dalawang magkasunod yan na hindi makatawid sa first round ang koponan ni Isiah. Kaya on his third season, kasabay ng pag-improve ni Jermaine O'Neal at Ron Artest, nagtapos ang Indiana with 48 wins, securing the third spot sa East. Sa puntong ito, hawak ng Indiana ang home court advantage sa first round. Nasa magandang posisyon sila para makalagpas sa unang round. Yun nga lang, after 6 games, pinataob ng Celtics ang Pacers. Isiah Thomas was fired after that collapse. Kahit pa may winning record siya sa regular season, bagsak naman ang performance niya pag sumasapit ang playoffs. In 2006, balik coaching si Thomas. This time around bilang head coach naman ng New York Knicks. Dito na, nagsimulang bumulusok pababa ang coaching career ni Isiah. Dahil bukod sa poor performance bilang coach, marami ring issues na kinaharap ang dating point guard ng Pistons. Isa na dyan ang sexual harassment lawsuit against him at pagkuha ng mga players na hindi napakinabangan ng team na nagresulta ng salary cap problem sa Knicks organization. Dismayado ng husto ang mga fans sa New York at panay kritisismo na tanggap ni Thomas sa mga ito. So after 2 seasons, Isiah was fired as the team's head coach with a record of 56-108. That's a 34% winning percentage. Magmula nun, hindi na muling nagkaroon ng coaching gig si Isiah sa NBA. Kung top 10 best point guards of all time ang labanan, panigurado, pasok ang point guard na to sa listahan. Kasalukuyan ng Hall of Famer ngayon si Steve Nash. He's one of the most unselfish basketball player during his time. Umaapaw ang assist ni Nash kada laro and was also a good offensive guy. When he retired in 2014, nawala ang ingay ng pangalan ni Nash sa basketball scene. Although two-time league MVP siya, malaking dungis naman sa kanyang legasiya ang di pagkakaroon ng kahit isang singsing. Kaya nang mabigyan ng pagkakataon bilang head coach ng Brooklyn Nets noong 2020, marami ang nasabik sa kanyang pagbabalik. He was an elite point guard at marami nag-assume that he will do great bilang isang head coach. Lalo na't hindi biro ang lineup ng Nets noon. Meron silang KD, Kyrie at Harden. Malaki ang tsansa ng grupo na to dahil nasa kanila na ang tatlo sa pinakamahusay na players at their prime. Sa kanyang unang taon, Steve led the team sa 48 wins and 24 losses. They finished number 2 sa East para ikasa ang first round match kontra Celtics. Madali silang nakausad sa first round, defeating Boston in 5 games. Sa second round, nakalaban nila Milwaukee. Diktingan ang naging serye. Tumagal ang series hanggang Game 7 pero ang dulo, natalo ang Nets sa overtime sa score na 115-111. Magandang panimula na yan para sa isang rookie coach. Unfortunately, on his second term, nagsimula na ang drama at frustration sa Brooklyn. Kyrie played only 29 games. Harden asked for a trade and he got it before the season ends. Players are in and out sa lineup and yes, naging dysfunctional talaga ang team ng Brooklyn. Nang makarating sila sa playoffs, nakaharap nila muli ang Boston sa first round pero ngayon, na-sweep na sila ng Boston. Nagdemand ng trade si KD sa Nets during the offseason ng 2022 dahil hindi niya nagugustuhan kung paano pinapatakbo ni Nash at ng front office ang grupo ng Brooklyn. From practices, scrimmages at film sessions, may hinahanap si KD sa pamamalakad ni Nash. Pero sa huli, Durant stayed and gave another chance sa koponan. After recording 2 wins in 7 games, sinibak si Nash bilang head coach ng Brooklyn.
Kung susumahin, Nash record as a coach is 94 wins and 67 losses. That's a 58% winning percentage. Magandang numero ito kung tutuusin. Hindi na masama kung ikukumpara sa mga naunang pangalan sa listahang ito. Pero malaki ang expectations sa Brooklyn Nets at nauwi sa wala ang lahat ng aspirations at goals ng team. But just to be fair, mahirap namang hindi i-consider din ang sandamakmak na issues na pumaligid sa first coaching experience ni Steve. Sa talent level kasi na meron ng Brooklyn noon, championship talaga ang habol ng franchise kaya nila binuo ang grupo. Sino pa ang kilala mong mga head coaches ngayon na dating mga point guards o players ng liga na hindi naging maganda ang takbo ng kanilang coaching career? Komento mo na yan sa ibaba. At sa palagay mo rin ba, si Steve Kerr na kaya ang greatest of all time na dating point guard na naging successful head coach? Ano ang iyong opinion dito? Make sure to like the video, follow our page and subscribe to our channel. Ito ang Dribble Access, ang access mo sa mundo ng NBA basketball.